Aba, may ano ah, pinirmahan na.
Siyempre.
May, may pera ka bang binigay dyan? Magkano binigay mo? Uy, syempre, pag ninong may pakimkim.
Pakimkim. May libre na akong sapatos eh.
Mamaya, inuman pa yan kasi may pahuling bahay.
Oo, oo.
Oh, ito ba yan?
Mm.
May, may inuman
Selyado yan.
Syempre, alam mo, huy, makinig kayo.
yang gar. Mamaya.
Ano?
Nag-anak kami sa, an, ano, sa anak ni Boss Hammerman.
Hammerman.
Parehas kami ng regalo. Syempre, kapitbahay kami. Eh!
Eh, eh, cute. Yung akin, ano pa eh.
<laughs> Ang cute. Sa akin magagamit na yung kanya. Ewan ko dyan. Ewan ko ba pumili yan kasi?
Ngayong araw nga ay naimbitahan tayo para sa isang natatanging okasyon. Ito yung binyag ng anak ni Hammerman. So ayan, nakita ko na si Hammerman at di ko talaga alam kung anong iniisip niya, ba't ako ang kinuha niyang ninong. At ayan mga kumpare ko, si paring Rendon, paring Jay Katagumpay. Siyempre, nandiyan din si A J C, let's go! At siyempre, di papahuli yung kapatid ng laging late, si Carlo Salonga.
Sigurado ka, papasok ka dyan?
Sigurado ka, papasok ka dyan?
Ha? Banal yan, mga banal na tao yung mga nasa loob, ha?
Sas! Banal. At eto na ang senyales na magkukumpare namin lahat. Ayan ang bininyagan na si Baby Zuko. Kahit medyo nagasusan niya ako, eh ayos lang. Babawi na lang ako, gagawa na lang ako ng sarili kong baby at kukunin ko silang ulit na mga ninong para makabawi.
Pare!
Pare.
Congrats, ha? Di ka nasusunog, ha?
Pare. Pare, pare. Eh. Pare, pare. Ah, pare, pare. Pare, pare, pare. Pare. Eh, mare yan. Mare, yan. Pare.
Pare, simbahan to, ha?
Pare.
Baka nagkamali ka ng pinasok mo.
Kasama ko sa step. Bakit sumama ka?
Mare ka rin. Mare, ma, masa, masa.
Tinakasan mo pala, Gara.
Grabe, uy, nauna pa kayo dun sa ano, nag nag-house,
Huwag mo i-video para hindi makita ni Boss. Huwag mo i-video para hindi makita ni Boss. Makikita kasi pinasok namin eh.
nag-house tour kayo. Nag, nag-house tour kayo, tas wala yung may-ari.
Huwag kang ano. Huwag kang maingay.
Ang tibay nyo naman. Ang titibay nyo.
Wala pa kasi si Soko. Sino? Sino?
<laughs> Wow. Grabe, nag- nag-house tour kami kahit wala pa yung may-ari.
Wow! Mga sapatos. Ah, parang ano?
Tapos mga helmet, tapos mga nakahanger na lang na ano.
Wardrobe. Wow, ang galing.
Dito helmet nyo eh.
Sana all may ganyang sampayan na ano, wardrobe.
Sampayan lang gusto mo?
Eh ako, kasi wala akong masampayan mga damit ko. <laughs>
Maawa ka kay Alexa, hinihingal na.
Alexa, stop!
May kamaharling ka. Nag-work na ako, kala ko. Pero next din niya yung mga sofa.
Dahil may, eto, dahil inaanak ko yan, si Zuko. Ayan, si Zuko.
Ayan, yan, may, kaila, eh, ba yung open mo yung gift mo daw? Sabi niya. On the spot daw niya i-gift eh.
Mm, kasi, ano kasi to, um, gusto ko kung anong suot ko, ganun din ang pormahan namin ni Zuko.
Ay, o-open eh. Ah, sige nga, sige nga, sige, open mo. Tabihan mo yung suko.
Ah, kita mo?
Oh, ano yung suot? Oh, Cortez.
Cortez.
So, twinning kayo, ganon?
So, twinning sila.
Siyempre, hindi.
Dinaig mo pa yung tatay, ah.
Eh, sige nga, sige. Dinaig mo pa yung tatay, ah.
Galing kay Ninong yan.
Ikaw, ano, di ba, dinaig mo yung tatay?
Mas maganda ako na yung magbukas kasi yung tatay ang magbukas. Mas nakakatakot kasi pag, pag si pare yun nagbukas eh.
Ah, oh, sige, sige. Ah, sige, sige, sige. Ah, sige, dito, dito, dito.
Buksan mo nga.
Oh, oh, oh. Open mo nga. Ano ba yan? Ano ba yung laman yan?
Tataas naman nila yan.
Wala na, natulog. Madam, tingnan mo naman, nakasealed, oh.
Ayan na.
Silyado yan ah.
Ay, kaso natulog na siya.
Tulog na yung bata.
Ang tagal mo daw mag-open.
Hindi na niya makita.
Sayang, di mo nakita Zuko.
Ay, hindi.
Oy!
Wow!
<laughs> Gusto namin yun na.
Para pala si Santa
Oh,
Gusto namin yun. Ay!
Claus.
kaya,
Dapat kami na lang nagbukas eh.
Dapat po. Kaya nga pala, inunahan niya ng bukas, madam. May laman pala.
kaya, kaya nga yung, oh, papa, ipapakita ko lang.
Napapapawaw ka naman pala. Mapapa...
Dapat pala, ito yung tinignan namin eh.
Hmm. Cor
Uy, ang ganda!
Wow!
Cortez yan. <laughs>
Yung bata walang pakialam.
Wow!
Nonchalant.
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 <laughs> Nonchalant.
Ay, bo.
Oh.
Sorry, nonchalant.
Tignan mo, madam, kung kailan pa niya masusuot.
Mo, mga ano, pwede na yan.
One year old.
Hindi, mga six months pa lang.
Ay, kaya na.
Oh, kita mo?
Oo nga, six months. Ay, ang galing.
Well,
Well, galing mo dyan sa part na yan.
Oh, di ba? Cute, oh. Alexa, count one to one hundred. Ay.
Huy!
<laughs> Oh, ito yung kay Tulog
Halika na. Basta kami, tutulong sa'yo.
oh, pa-pink siya.
Zuko.
Thank you po.
Bye-bye po. Ay, sige po.